Hi guys!
Hi guys!
Matay ni chicken kay naulan na no?
For today's vlog, samahan niyo po kami magkatay ng manok.
<laughs> Yan ang
Kasi po wala kaming ulam.
Pagpulutan na nagbalahibo na no. <laughs> Pamata init madali.
Papaya lang po sana yung ulam namin, kaso nga lang binigay ni Papa yung manok, pinakatay sa amin.
Sige. Ito ka pala ikot.
Kaya yan, may ulam kami guys.
Ano na?
Diyan nga guys, inaanuhan ko na ng balahibo yung manok.
Meron ako ng panapon. Ay sus, kada sa pinapon. Guys, napatay na siya guys. Yan guys, oh.
Yan guys.
Yan. Hindi pa siya nakikirig guys. <laughs> Ibig sabihin, hindi pa siya natablan ng kutsilyo guys.
Kinatay na namin dyan guys.
Yan guys, nagkatuwa na pakirig.
Sa time nga pala na yan guys, umuulan pa rin guys, kung alam nyo lang.
You know,
Para bang ayaw ng...
guys.
Para bang lagi na lang umuulan.
Hello guys.
Kung alam nyo lang guys, hindi pa rin tumitigil ang ulan.
Ikaw na guys, mother. Ano, ay,
Kaya nga guys, hindi ako nakakapag-upload ng maayos kasi nga laging maulan guys.
ayas.
At ayan na nga guys.
Guys, hindi lang siya nagkalab-kalab guys.
Nagkikirig-kirig na nga ang manok guys.
Guys.
Ayan guys, oh.
Tawa pa.
Ayan guys.
Tuluyan ta na guys.
Yan. Ang tagal-tagal pa mamatay ng manok guys. Oh, tingnan nyo guys. Ang tagal mamatay. May papaya yan guys. Hindi lang nakita sa video guys. Kasi busy kami dyan sa kuka.
Init yung tubig.
At dyan naman guys, sa time na yan guys, nag-ano na ako ng apoy.
Ang ating manok.
Kasi magpapainit na ako ng ininit na tubig. Kasi nga guys, hindi pa kami nakainit ng tubig. Inuna namin magkatay ng manok. Yan. Diyan, nahirapan pa ako mag-ano dyan guys. Ng ano, apoy. Kasi ang tagal naman talaga magmakot. Ay na guys. Naga-usok-usok na guys. Pero wala pang apoy. <laughs> Usok-usok pa lang guys. Diyan. At dyan guys, kumukuha na ako ng uling guys. Kasi ilalagay natin dyan. Yan.
So, okay naman. Tagtak mo rin.
Yan. Kasi guys, naubusan kami ng kahoy. Kaya uling ang ginagamit namin ngayon. Kasi basa ang kahoy, maulan kasi. Yan guys, nag-ano na ako ng kasirola guys. Para sa initan ng tubig. Para sa manok. Yan guys. Lagyan ko na ng tubig. At yun lang guys. Bye-bye.